Kung kailangan mong habulin ang atensyon ng isang tao, baka ang tunay na problema ay hindi ang kakulangan nila, kundi ang paglimot mo sa sariling halaga. Gaano karaming beses mo na bang naranasan ang maghintay ng mensahe na hindi dumating? Yung paulit-ulit mong tinitingnan ang telepono, umaasang may sagot, may pagbalik, may pagkalinga, ngunit wala. Tahimik ang kabilang linya. At sa katahimikang yon, unti-unti mong kinakwestiyon ang sarili mo. May mali ba sa akin? Bakit parang hindi sapat ang presensya ko? Masakit, hindi ba? Ang pakiramdam na ikaw ang laging nagbibigay, ikaw ang laging nag-aabot, habang ang kabilang panig tila walang malasakit. Isa itong uri ng pagod na hindi nakikita ng iba. Ang pagod sa paghabol ng atensyon na hindi kusa ibinibigay, ngunit kailan naging tama ang sukatan ng sarili mong halaga sa tugon ng iba? Kailan pa naging normal na itaya ang katahimikan ng puso mo sa ingay ng hindi mo kontrolado? Ito ang tanong na kailangang sagutin ngayon. Bakit tayo patuloy na humahabol sa mga taong hindi naman naglalakad palapit sa atin? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang katotohanang madalas tinatanggihan ng damdamin pero tinatanggap ng kaluluwa. Kung gusto ka talaga ng isang tao, ipapakita niya, hindi mo kailangang habulin ang nararapat. Ituturo ko sa iyo kung paano bitawan ang mapanirang pangangailangan ng pansin. Ipapaunawa ko ang lakas ng katahimikan, ang dignidad ng presensya, at ang karunungan ng filosofiyang Stoic sa gitna ng relasyong madalas walang balanse. Dahil minsan ang tunay na paglalakbay ay hindi ang paghahanap ng ibang tao, kundi ang pagbabalik sa sarili mong sentro kung saan nagsisimula ang respeto, katahimikan, at tunay na halaga. Ngunit bakit nga ba tayo patuloy na humahabol sa atensyon ng iba kahit alam nating paulit-ulit tayong nasasaktan? Ang sagot ay mas malalim kaysa sa iniisip natin. Hindi lang ito simpleng damdamin ng pagkagusto. Ito ay ugat ng emosyonal na uhaw, isang hindi nakikitang sugat na nag-ugat sa takot. Takot na hindi sapat, takot na hindi mahalin, takot na maiwan. Kapag naramdaman natin ang malamig na distansya ng isang tao, agad tayong kumikilos. Humahabol, naghahanap ng kumpirmasyon. Gumagawa tayo ng paraan upang mapansin, upang maramdaman natin na mahalaga tayo. Ngunit sa prosesong ito, unti-unti nating binubura ang sarili nating dignidad. Ang paulit-ulit na paghabol ay hindi simpleng kilos ng pagmamahal, ito ay madalas na sigaw ng kawalan ng halaga sa sarili. At sa bawat mensaheng walang tugon, sa bawat imbitasyong hindi pinapansin, sa bawat katahimikang binabalewala, lalo lang tayong lumulubog sa pakiramdam ng pagiging hindi sapat. Hindi ba't ito ang tunay na pagod? Hindi ang katawan ang nanghihina, kundi ang puso, ang isipan, ang damdamin.
Emosyonal na pagkapagod, ito ang hindi nakikitang bigat na dinadala ng maraming tao araw-araw. At ang pinagmumulan nito? Ang walang katapusang paghahangad na mapansin, na pahalagahan, na mauna sa isip ng taong ni hindi ka inuuna sa kanila. Ngunit kailangan nating maintindihan, ang pansin na ipinipilit ay hindi presensya, ito ay obligasyong emosyonal, at ang obligasyon ay kabaligtaran ng kusang loob na pagmamalasakit. Ito ang simula ng tunay na pagbabago, ang pagkilala na ang atensyon na hindi kusang ibinibigay ay hindi kailanman magiging sapat upang punan ang kakulangan sa ating loob. Dahil ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa mata ng iba, kundi sa mata ng sarili nating pagkilala sa sariling halaga. Kaya bago ka muling humabol, bago ka muling magpadala sa pangangailangang mapansin, itanong mo muna sa sarili mo, ito ba'y pagmamahal o paglimot sa sarili ko? At diyan magsisimula ang landas patungo sa isang mas matatag na loob, isang independyenteng damdamin na hindi kailanman luluhod sa kawalan ng tugon. Kapag ang damdamin ay naghahari sa desisyon, ang tao ay nagiging alipin ng hindi niya kayang kontrolin. Kaya't dito pumapasok ang di matutumbasang karunungan ng filosofiyang Stoic, isang pilosopiyang hindi nagtuturo ng malamig na kawalan ng damdamin, kundi ng matatag na paninindigan sa gitna ng emosyon. Isa sa mga pinakaimportanteng aral ng mga Stoic ay ang konsepto ng pagkilala sa pagitan ng bagay na kaya mong kontrolin at ng mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Ayon kay Epicteto, hindi ang mga pangyayari ang gumugulo sa atin kundi ang pananaw natin sa mga ito. Hindi mo kontrolado kung sasagutin ka ng taong gusto mo. Hindi mo hawak ang damdamin nila, ang oras nila, ang desisyong manatili o umalis. Ngunit kontrolado mo kung paano ka tutugon. At sa pagtugon naroon ang tunay mong kapangyarihan. Araw-araw hinahamon tayo ng mundo. Pansinin mo ako, pahalagahan mo ako, tanggapin mo ako. Ngunit ayon kay Marco Aurelio, ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. Kung palagi mong iniuugnay ang halaga mo sa panlabas na reaksyon ng ibang tao, lagi kang magiging bilanggo ng kanilang pananaw. Ang Stoic na pananaw ay nagsasabing, huwag mong itaya ang kapayapaan mo sa di matatag na salik. Hindi mo kailangan ng kumpirmasyon ng iba para mapatunayan na ikaw ay karapat-dapat. Ang tunay na halaga ay hindi hinahanap. Ito ay tinatanggap sa loob. Sa mga relasyon, ito ang madalas na nakakalimutan. Hinahayaan natin ang emosyon ang magdikta. Kailangan ko siyang habulin para ipakitang mahalaga siya.
Ngunit ang Stoic ay nagtuturo ng kabaligtaran. Ang tunay na halaga ay nananatili kahit hindi ito ipinamamalita. Kapag alam mo ang sariling halaga, hindi mo kailangan maghabol. Ang dignidad ay hindi sumisigaw, ito ay tahimik ngunit ramdam. Kapag pinili mong magpahinga mula sa paghabol, hindi ito pagsuko. Ito ay tanda ng karunungan, ng pag-unlad sa panloob na buhay mo. Hindi ibig sabihin na maging malamig o walang pakialam. Ang Stoic ay hindi bato. Ang Stoic ay tao na natutong gumamit ng isip sa gitna ng bagyo ng damdamin. Panatag pero hindi manhid. Maunawain pero hindi sunod-sunuran. At sa ganitong pananaw, unti-unting nawawala ang takot sa pagkawala dahil nauunawaan mo, ang hindi kusang lumalapit ay hindi kailanman tunay na naroroon. Ang ginhawa ay hindi kailangang hanapin sa ibang tao. Ito ay kayang likhain mula sa loob, sa disiplina ng isip, sa kalmadong puso, sa karunungang hindi nasusukat sa bilang ng mensaheng natatanggap, kundi sa lalim ng paninindigang taglay mo sa sarili. Kapag tumigil ka sa paghabol, may isang bagay na unti-unting lumilitaw sa loob mo. Isang uri ng lakas na hindi maingay, pero matatag. Ito ang presensya mo. Hindi ang presensya na naghihintay ng pagtanggap, kundi ang presensyang naninindigan sa sarili nitong halaga, kahit walang pumalakpak, kahit walang pumansin. Ang tunay na halaga ay hindi kailanman nakukuha sa pagpipilit. Ito'y itinatanim sa katahimikan, lumalago sa disiplina, at namumunga sa dignidad. Kaya't ang unang hakbang sa pagbuo ng sariling halaga ay ang hindi pag-aaksaya ng enerhiya sa kung saan ito hindi pinahahalagahan. Minsan ang pinakamatibay na mensaheng maipaparating mo ay wala sa mga salitang binibitawan mo, kundi sa mga bagay na pinipili mong hindi na ipaglaban. Ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay anyo ng karunungan. Dahil ang taong marunong sa sarili ay hindi kailangang patunayan ang halaga niya sa bawat pagkakataon. At dito pumapasok ang lakas ng emosyonal na kakulangan, ang pagpili ng hindi laging naroroon para lamang mapansin. Kapag natutunan mong maging bihira, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa prinsipyo, mas lumilinaw ang halaga mo sa mga taong minsang binalewala ka. Gamitin natin ang isang simpleng analohiya. Isang mamahaling alahas ay hindi basta-basta inilalapag kung saan-saan. Ito ay inilalagay sa espesyal na kahon, sa ligtas na lugar, sapagkat alam ng may-ari ang halaga nito. Ganon din dapat ang trato mo sa sarili mo. Kung lagi mong inilalagay ang presensya mo sa mga espasyong hindi marunong kumilala rito, huwag kang magtaka kung bakit nawawala ang ningning mo.
Ang tunay na lakas ay hindi nasa pagiging palaging available, kundi sa pagtatanggi kung kailan hindi na naaayon sa dignidad mo. Hindi ito tungkol sa pagmamataas. Ito ay pag-aayos ng mga prioridad, pagpiling alagaan ang sarili bago ituon ang lakas sa hindi nagbibigay ng kapalit, at habang unti-unti mong pinipili ang sarili, mararamdaman mo, hindi mo kailangang habulin ang atensyon, dahil ang presensyang may halaga, kahit tahimik, ay hindi kailanman matatakpan. Hindi lahat ng relasyon ay pantay, at hindi lahat ng binibigay ay tinatanggap ng may parehas na halaga. Kaya mahalagang matutunan ang sinusuring pagbibigay at pagtanggap, ang sining ng malay na pagpapalitan. Maraming tao ang patuloy na nagbibigay, umaasa na sa bandang huli, makakamit nila ang kapalit, pansin, pagmamahal, pagpapahalaga. Ngunit kapag ang pagbibigay ay laging isang panig lang, nagiging utang na hindi kailanman binabayaran, at ikaw ang nauubos. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa atensyon, dahil ang taong may tunay na malasakit, hindi kailangang paulit-ulit sabihan, nararamdaman mo ang presensya nila, kusa, tahimik, totoo. Minsan akala natin pagmamahal ang pag-aalok ng sarili sa lahat ng oras. Ngunit minsan, ito pala ay takot, takot na mawala, takot na hindi sapat, takot na hindi mapansin, kaya't kahit wala nang bumabalik, tayo pa rin ang pilit nagbibigay. Subalit sa bawat pagbibigay na walang pagbalik, bumababa ang respeto, hindi lamang ng iba sa atin, kundi pati tayo sa ating sarili. Dahil ang paulit-ulit na paglalapit ay lumilikha ng impresyon na hindi mo kayang tumayo ng mag-isa, na kailangan mo sila para maramdaman mong buo ka. Kaya't mahalaga ang pagtatakda ng hangganan, hindi upang hadlangan ang pagmamahal, kundi upang iguhit ang linya ng paggalang. Kapag marunong kang lumayo kung kinakailangan, natututo ang iba na hindi ka basta-basta matatawag kapag gusto lang nila. Dahil ang presensya mo ay hindi mura. Ang enerhiya mo ay hindi laging libre. Tandaan mo, kung ang isang tao ay tunay na nagmamalasakit, ipapakita niya ito. Hindi sa salita lamang kundi sa pagkilos. Sa pagbibigay ng espasyo, nabibigyan mo rin ang sarili mo ng pagkakataong makita kung sino ang lalapit sa iyo dahil gusto ka talaga, at hindi lang dahil sanay silang ikaw ang laging nauunang lumapit. At sa sandaling makita mo kung sino ang kusang dumarating kahit walang imbitasyon, doon mo mararamdaman, ang tunay na koneksyon ay hindi kailanman ipinipilit. Ito'y kusang isinasabuhay. Kapag natutunan mong hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng iba, nagsisimula kang tumayo sa isang mas mataas na antas ng paninindigan. Isang paninindigang stoic na hindi nakabase sa opinyon ng mundo, kundi sa panloob mong prinsipyo.
Ang Stoic na pananaw ay hindi nagsasabing lumayo ka sa tao, kundi mabuhay ka ng may layunin, hindi para lamang sa pag-apruba ng iba. Hindi lahat ng hindi mo nakukuha ay pagkawala. Minsan, ito ay paglaya. Kung ang isang bagay ay hindi ayon sa iyong kalikasan, hindi mo ito kailangang yakapin. Yan ang diwa ng Stoic mindset. Ang halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa dami ng koneksyon niya, kundi sa lalim ng kanyang kaugnayan sa sarili. Ang taong marunong magpakatatag ay marunong din magpaalam, hindi sa paraang mapait o mapanakit, kundi sa katahimikang puno ng respeto sa sariling kapayapaan. Hindi lahat ng pag-alis ay protesta. Minsan, ito ay panata sa sarili. Ang lakas ng loob ay hindi palaging nakikita sa pananatili. Minsan, ito'y mas malakas sa payapang pag-alis mula sa mga lugar na hindi na umaayon sa halaga mong taglay. Ang Stoic ay hindi naghihintay ng kaguluhan upang kumilos. Sa halip, natututo siyang tanggapin ang mga bagay na wala sa kanyang kontrol. May mga bagay na dapat baguhin at may mga bagay na dapat tanggapin. Ang karunungan ay nasa pag-alam ng kaibahan. Sa relasyong emosyonal, ito ang paalala. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa bawat katahimikan mo. Kung alam mo namang ang katahimikan mo ay galing sa karunungan, hindi sa galit. Kapag pinili mong bumitiw ng walang drama, iyon ay hindi kahinaan. Iyon ay kataas-taasang anyo ng paninindigang Stoic, ang pagpiling ipaglaban ang sarili sa pamamagitan ng payapang distansya. Hindi mo kailangang magpatunay. Ang mga bagay na totoo ay hindi kailangang sigawan upang marinig. Sapat na ang iyong asal, ang iyong hangganan, at ang iyong dignidad. Dahil sa huli, ang layunin ng Stoic ay hindi upang maging mahal ng lahat, kundi upang maging totoo sa sarili, sa gitna ng mundong laging naghahanap ng palakpak. Ngayon siguro malinaw na, hindi mo kailangang habulin ang taong tunay na nais manatili. Ang presensyang totoo ay hindi hinihingi. Ito ay ipinapakita, kusa, walang pilit, walang kondisyon. Kung paulit-ulit mong nilalaban ang katahimikan ng iba, gamit ang ingay ng iyong pagsusumikap, baka panahon na para tumigil. Hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil gusto mong piliin ang sarili mo sa wakas. Magsimula ka sa simpleng tanong. Ginagawa ko ba ito dahil mahal ko siya o dahil hindi ko kayang tanggapin na hindi niya ako pinipili? Mula roon, unti-unti mong mabubuksan ang pinto patungo sa tunay na pag-unlad, isang damdaming hindi umaasa sa pagsang-ayon ng iba, kundi sa pagkilala mo sa sariling halaga. Hindi mo kailangang maging laging naroroon upang mapatunayan na totoo ang damdamin mo. Minsan, ang pinakamakapangyarihang mensahe ay ang katahimikan ng taong marunong na sa sarili. Kaya ito ang panawagan. Itigil ang paghabol kung saan wala namang yakap. Itigil ang pagbibigay kung saan walang pagtanggap.
At higit sa lahat, itigil ang paglimot sa sarili mo habang sinusubukan mong mapansin ang iba. Sa iyong katahimikan, nariyan ang iyong lakas. Sa iyong hangganan, nariyan ang iyong dignidad. At sa iyong paninindigan, nariyan ang tunay mong halaga, hindi kailanman nakabase sa mensaheng dumating o hindi, kundi sa taong pinili mong maging. Dahil sa huli, ang taong marunong magmahal sa sarili ay hindi kailanman kailangang humabol. Siya ay naglalakad, mataas ang noo, tahimik ang puso, at buo ang loob. Kung naramdaman mong may bahagi ng video na tumama sa iyo, huwag mo itong itago, ipasa mo ang liwanag. Mag-iwan ng komento, sabihin mo kung alin ang bahagi na pinakaumantig sa'yo. I-like mo ang video bilang tanda ng pagkakaisa sa mensaheng ito. At kung may kakilala kang kailangang marinig ito, ibahagi mo. Mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang nilalamang magpapalalim sa iyong pag-unawa, pananaw, at paninindigan. Dito, hindi lang kaalaman ang layunin, kundi pagbabago. Dahil ang buhay ay hindi sa paghabol nagsisimula, kundi sa pagiging buo sa sarili.